Masagana at masayang buhay po sa ating lahat. Kumusta na kayo dyan? Sana ay lagi kayong okay. Diba? Lalo na ngayong mga panahon na to, medyo nasa marami tayong challenge in life. So ngayon po ay uh, itong video na isi-share ko sa inyo, ito po yung aking pang two days na na, na challenge ako na ayusin tong area na to dahil uh, ito nga po ay uh, tangke ng tubig, ayan. So kung naririnig nyo, ay uh, kung, uh, kumakarga na yung tubig. Ayun po. So na-challenge po ako na ayusin kasi nga nakita ko na talagang kinakalawang na yung mga tubo rito. Tapos napakaraming ugat, napakaraming uh, kumapal na yung lupa. At tapos pag aayusin dito ay medyo napakahirap. Kaya dahil napakarami na tumubong puno. Kaya ngayon ito yung challenge ko na linisin to at ayusin. At uh, titingnan natin kung anong pwede natin gawin dito. Mapakinabangan tong lugar na to, pwedeng taniman. Ayun po. So abangan nyo po it, yung aking, uh, sana samahan nyo ako itong sa aking pangalawang araw ng aking challenge sa lugar na ito. Let's go po! Ito po ang target ko ngayon. Nakikita nyo marami pa ring uh, lupa, makapal pa rin yung lupa rito at saka marami pa ring ugat. May puno. Yan ang target ko, matanggal ko yung puno na ngayon, ngayong araw. Ayan po, oh, lalaki oh. So, yan po ay talagang uh, gumagapang yung mga ugat at kung saan saan pumupunta na pwedeng maiki-, maikasira ng uh, building. Kaya ito po yung aking target ngayong araw na to. So, ayan. Ito, ang kakapal ng ugat. Bibilisin ko na, baka mainip kayo. Kaya <laughs> kapit kayo ha, bibilisan na natin. Nahirapan akong tanggalin yung mga yung puno dito. Kasi sobrang lalaki na ng mga ugat. Ayan, ano po ba ang ating accomplishment sa pangalawang araw? Ayan po, oh, dumami na ng lupa, nadagdagan. At yung puno rito, natanggal na. Ayan, nag-disappear na yung puno dyan. Ayun pa yung isa. Ayun. So, tanggal na yan. Ah, kaya oh, tanggal na yan oh. Ayan. So, doon ko tinapon yung mga nilagay yung mga iba na pinagputulan ko. At ito pa. Ayan. So, ayan, nakakatuwa. Dami na naman lupa na akong tataniman. At uh, ano pa ba?
O ito, ah, siguro bukas naman yan. O ayun, putol na rin yun. Hmm, di ba? So, nakakatuwa naman. Nakakamasakit sa balakang. Pero, sulit. Ayun, medyo masakit sa balakang talaga. Pero sarap kasi na-exercise ako. Tumulo talaga ang pawis ko. Ayun po. So, yun. At uh, siguro, uh, yun na lang muna for today. And, uh, Tom Lights na. Kailangan ko ng tsumibog. At medyo napapagod na, kaya need to rest na. So much for today. <laughs> Ayun po. So, maraming maraming salamat po. At uh, yun, abangan nyo yung mga susunod pa. Ito pangalawang araw pa lang to. At uh, kung meron dyan bago po sa aking channel, sana po ay huwag nyo kalimutan na mag-subscribe. At i-click yung notification bell. And syempre, pakishare na, la, pakishare na rin yung ating video tsaka paki-like na rin. Ayun, para naman na uh, sana kahit papaano maging encouragement tayo sa iba, di ba? Okay? So ayun po, at uh, ayun, maraming maraming salamat muli sa inyong pagpunta. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!